Hello, good mga sisi, mga mami loves, mga mamshi. Dumating na yung bigay ni Sisi Weng sa mga nanalo na pampaswerte. Yung palaging nanonood sa mga live niya sa Facebook, sa TikTok at sa YouTube. Sa akin din mga loves, please. Ako naman ang tagabigay sa inyo. Huwag niyong manood man kayo sa aking mga reels at sa lahat ng pinopost ko, mag-like and share lang kayo. Yan lang ang ihingi ko sa inyo, yung ano ninyo pag-i-engage kasi hindi na ako palaging nagla-live. Please, doon sa TikTok, ay doon sa TikTok, Facebook at YouTube. Please like also my post. Kung hindi kayo mag-like, hindi ko ibibigay yung <laughs> panalo niyo, char. Ito yung napanalunan nila na pampaswerte kay Weng. Dalawa to mga loves. Isa lang i-open natin kasi para hindi na tayo mahirapan. Hindi na magkahirap-hirap ang ating buhay. Ito yung pampaswerte na ibigay ni Weng para daw swertihin kayo sa buhay. Ito mga loves, si Buena Fortuna.